Ito na ang pinakahihintay ni Kyrie, trade sa Houston. Aba teka, tignan mo nga naman ang pagkakataon ano. Nang dahil nga po nawala na si Luka sa kanilang team at napabalita na nga rin po kamakailan lang na si A D eh nasa trading block na rin para sa Dallas. E eto naman nga pong si Kyrie na ang lumalabas na lilisan sa team na to. Marahil napagtanto na rin ng Mavs habang maaga na hindi uubra o malayong malayo ang lineup na to kahit makapasok lang man sa playoffs. Kaya ang sistema mukhang massive rebuilding stage na nga po talaga ang Dallas kahit nagsisimula pa nga lamang po ang season ngayon. Paano ba naman kasi mga kapatid, simula nga po ng mapatalsik si Nico Harrison ay nagkakagulo na nga po ang pamunuan ng Dallas. Dito pa nga lamang po kay A D ay napatulala na ang lahat. Pero ngayon naman nga po ay halos nanlumo pa ang Dallas fans dahil kahit maging si Kyrie Irving ay hindi na rin nga po ligtas sa kupunang to. Napaka-impresibo pa rin naman nga po ang laruan ng isang Kyrie. twenty-four point seven points, four point eight rebounds, four point six assists sa kada gabi ang ibinibigay nito para sa Dallas. Samahan mo pa ng four point one percent beyond the arc. Kaya hindi nga po maipagkakaila at kahit maging si K D ay talagang magugulantang din kapag naisakatuparan na to ng Rockets. Napakalaki ng impact ng kayang ibigay ni Kyrie. Kaya kung dito nga po sila muling magtatagpo ni Durant sa Houston bilang magkampi muli, eh alam na nga po antimano marahil ng lahat kung sino na ang mag-uwi ng titulo ngayong season. Ano? Kumbaga uwian na dahil alam na alam na. Biruin mong full stock ang star player sa team na to, di ba? Ito nga po ang pwedeng malagas din sa Houston para makuha nila ang isang Kyrie, Fred VanVleet, Reed Sheppard at isang twenty twenty-seven first round pick. Napaka-crucial ng first round pick para sa Dallas dahil nasa rebuilding stage na nga po ang kanilang kupunan at naubos na rin nga po ang kanilang mga reserba. Tapos isang veterano ang madadagdag sa kanila at isang batang si Sheppard na animoy mala Curry ang laruan. Tiyak na hindi mahihindian to ng Dallas pag nagkataon at ang inaabangan ng lahat ng muling tambalan ng K D at Kyrie. Dito muli nga pong masisilayan sa Houston. Malaking kaguluhan nga rin po ang nangyari dati sa Brooklyn dahil hindi nga po kinaya rin ang pamunuan at ng mismong owner ang inasal dati ni Kyrie sa kanila. Mahabang istorya nga po na nagtapos sa pagkakawatak ng tatlo. Tuwang-tuwa nga po sana ang buong fans ng Brooklyn nang mapagsama ng kanilang team ang mga star-studded ng liga. Pero ang ngiting naranasan nila e panandalian lang din pala dahil hindi nga po nagkasundo ang pamunuan at mga players simula nang pumutok din ang COVID. Pero bago nga rin po noon, e meron na rin namumuong alitan antimano sa kanila. Kaya walang ibang nagawa din ang team kundi pakawalan na lang dahil kitang-kita nga rin na hindi na sila masaya sa team nila. Samantala, Morant trade Magluluksa ang lahat. Naku po, tiyak nga po mapapataas ng kilay ang lahat dito. Isang Ja Morant ba naman ang nasa trade? Kaya sino ba namang hindi rin magugulat sa naglalakihang pangalan ngayon sa liga na pwedeng lumisan na? Marahil ang iba eh hindi na rin nga po magtataka dahil meron na rin nga pong lumabas na balita na na nag-explore na rin kahit maging mismo ang Grizzlies na kung ano ang pwede nilang makuha sa batang star player na to. Bumaba na nga rin po kasi ang trade value ni Ja, kaya mukhang mahihirapan nga din po silang makuha ang gusto nilang kapalit dito. Nang dahil nga po sa medyo prone din talaga sa injury ang batang to. Dito marahil maraming team ang nag-aalangan na kunin ang kanyang serbisyo. Pero meron pa rin nga pong isang team na interesado talaga sa kanya. At habang maaga pa nga po eh gusto na nilang matiyak kung magkakasundo ba sila sa offer nila sa Grizzlies. Biruin mo ba naman mga kapatid eh nag-reach out na nga po ang Minnesota sa Memphis para malaman na nga nila na kung saan o kung sinong mga manlalaro sila magkakasundo sa trade. Talagang gusto nga pong ipares na ng Timberwolves si Ja kay Anthony Edwards. At nung malaman nga po ng mga fans to sa balak ng kanilang team, ay talagang na-excite nga po ang lahat at halos hindi sila makapaniwala na eto pala ang plano ng kanilang team. Balak palitan ng team si Mike Conley para nga po sa tambalang Morant at Edwards. Panigurado at walang duda nga pong pang top team ang kakalabasan ng ganitong klaseng tambalan ano. Ang pinaka-downside nga lamang din po sa duong to ay itong pagiging prone nga sa injury nitong si Morant. Lalo pat ngayong sa kakatapos lang din ng laban nila kontra sa Cavaliers, e anim na minuto nga lamang din po naglaro itong si Ja dahil sumakit na naman nga po ang binti at mukhang magpapahinga na naman to. Pero gayunpaman mukhang mapangahas din nga po ang plano ng Timberwolves ngayong season ano. Medyo nakakabigla at mukhang hindi mangyayari. Pero lahat nga din po posibleng mangyari rin sa liga, di ba?